Yes, good day mga boss. Maraming salamat muli sa pagbisita sa aking YouTube channel. At kung bago ka pa lang sa channel na to, ako nga pala po si Ariel Moto Shop at nag-update tayo dito sa SLEX TR4 at dito sa Alaminos to San Pablo Bypass Road at kung ano-ano pang binablog natin. Ito pong nakikita nyong video, ito po yung huling update natin dito sa mula San Miguel, Alaminos, Laguna hanggang dito sa San Miguel, San Pablo, Laguna. At ngayon naman ay susundan natin ito ng dito sa may mula San Miguel hanggang diyan sa may Santa Maria, San Pablo, Laguna pa rin. Bali itong mga vlog natin ito ay dire-diretso ang ginagawa natin. Ang gamit natin ay GoPro para wala kayong maligtangan na lugar nitong bypass road na ng Alaminos to San Pablo, Laguna. At sari-sari ang pwede natin pag-usapan dito, yung mga kahinaan nitong tulay na to at yung kagandahan. Siyempre pupurihin natin to at bibigyan ng comment kung anong maganda dito at kung ano ang pwedeng maitulong. At siyempre ay kung ano yung pwede nating asahan dito sa bypass road na ito. Dahil sabi nga, ika nga ay this is where your taxes go. DPWH ang may gawa niyan, hindi ako. Kinopya ko lang. E di tingnan natin kung tunay na pinapatunayan nila na yung taxes natin ay napupunta sa mabuti. Pero sa ngayon, araw na ito at sa oras na ito at sa mga susunod pang araw ay may problema tayo sa taxes na yan sa DPWH. Kaya bantayan natin ang ating mga infrastructure project na ginagawa ng gobyerno. At para kung may mali isumbong natin, walang Diyo, wala steak. Ay siya, sige, at panoorin niyo na po ang ating mga video dito sa Alaminos to San Pablo Bypass Road.
Okay mga boss, at ito nga yung ating huling vlog. At susundan natin to hanggang dun sa may San Joaquin. Ito yung huling vlog natin, yung tulay na tapos na. Tapos ay konti na lang at ito ay makukumpleto na. Ngayon ay hindi tayo makakadaan dyan. Dito ang daan natin sa ilalim. At makikita nyo nga sa mapa, yan yung ating dinadaanan ngayon. Live tayo, live sa mapa. At ako'y nag-experiment din sa ating map. So nakabilog lang pala siya, hindi siya naka-arrow. Bilog lang. Ibang klaseng mapa itong hawak natin.
Ayan. Palit tayo ng mapa, palit. Pangit to eh. Pangit tong mapang ito. Ayan, nagpalit tayo ng ating Google Map para naka-arrow. At ito yung dadaanan natin at nakikita nyo din sa ating mapa. Tayo ay nakapin sa Dolores, Quezon. Kaya nakalagay diyan ay 18 minutes. O hindi tayo nakapin doon sa may San Joaquin. Tayo nakapin laang pa Dolores, Quezon. Gawa ng yan yung direksyon na daan ng papunta ng Dolores, Quezon. So ito yung ating dinadaanan. Lumihis ang ating mapa. So, parang hindi siya accurate, ibang daan na. Itong tinuturo ni Google Map, ayan pa yung dating daan. Hindi pa siya updated. So diretso lang tayo dito.
Turn left.
Malapit na tayo doon sa may SLEX TR4. Ayan. Tumawid tayo.
Continue on Alaminos-San Pablo Bypass Road for 4 kilometers.
May tinawiran tayong daan. Tapos ito nasa unahan natin. Ayan na yung SLEX TR4 overpass dito sa may Santa Maria. Nakulimlim na naman eh. May daan pa ka dito. Pwede kasi tayong dumaan diyan. Pwede. Ah, pwede pa. Pwede pa dumaan. Saan, tumawid na tayo dito sa overpass. At dire-diretso tayo. Para makita nyo mga boss yung pwede nyo daanan kung sakaling kayo ay dadaan dito. Siya nga pala, bago kayo dumaan, teka muna. Bago kayo dumaan, panoorin nyo muna yung aking huling vlog. Dahil mula doon sa may Alaminos to Lipa Bypass Road, diyan sa may Barangay San Miguel, Alaminos, Laguna. Mula doon hanggang dito sa may San Miguel, San Pablo, Laguna, ang pangit po ng daan, maputik. Kung mapapanood nyo po yung huli kong vlog, ay naku po, hindi nyo nagugusto yung dumaan pag napanood nyo yon. Gawa ng, ngayon pa lang, nasabi ko na sa inyo sa video ito, maputik po ang daan, pangit po. Maganda lang ang daan mula dito sa may Santa Maria Mga residente lang ang nakakaalam nito dito, pero kung kayo ay nakakadaan na dito, ay mula lang po diyan sa may Santa Maria ang daan. At gawa ng yung tulay na ginagawa po diyan sa may barangay San Miguel ay tapos na ang buhos, kaya nga lang ay meron pang right of way na hindi pa ayos. Tapos yung tulay ay kulang pa sa tambak, wala pang semento. Tapos itong pinanggalingan natin na binablog natin ngayon, tapos na rin yung buhos ng tulay pero hindi pa siya kompleto. Kaya bago kayo dumiretso ay magdalawang isip muna kayo. Okay. At release yun, release yung sinabi ko sa inyo kaninang release. So malapit na tayo dun sa Liko-Liko, San Joaquin. At pagkatapos itong liko-liko na to, ay i-ending ako na itong video ito. At para nakailang minutes na din baga tayo. 3 minutes lang pala. Nakakaunti pa. Sige, diretso na natin to. Kaya naman ng battery natin at saka hindi pa na ulan. Ayan. Ito na yung liko-liko. Ito gayon. Yung sinabi ko sa inyo, liko-liko. San Joaquin na kaya are? Huwag niyo papasinin mga boss yung 15 minutes ha. At yun ay naka-pin sa Dolores, Quezon. Hindi dito sa may San Joaquin. Parang kaya naman natin hanggang doon sa may ano, San Vicente. Diretsuhin na natin to. Ito na yung liko-liko eh, na sinasabi ko sa inyo. Na nakita natin kanina sa mapa. Kaya pala naman, ano lang, ilang minuto ga lang record natin. 4 minutes, kukulangin pa nga. Sana bago tayo makarating ng San Vicente ay matapos natin itong video ito, ganang naambo na. Hindi ko din pwedeng basahin ng aking GoPro, gawa lang naka-open siya. Naka ano tayo, naka power bank, naka-direct siya sa power bank. Kaya kung tayo ay sakaling mag-vlog ng malayuan, pwede pwede na. Nakababad sa ano, power bank. Meron kasi akong binili yung power bank na maliit. Para lang siyang ano, gahin lalaki ng paa. Parang isang battery lang na maliit. Yung parang sa vape, isa lang ano, tapos yun, power bank na siya. Pwedeng pwede siya sa GoPro. Ah, diretso pala siya ng San Vicente. Okay. Oo, dire-diretso pala ito ng San Vicente. So yan, ito nga binabaybay natin na wari ko bagay San Joaquin na are nga. At malapit na rin tayo diyan sa may San Vicente. Baka nga San Vicente na to.
Ayan. Yung nakikita nyo sa mapa na tinutumbok sa dulo ay dead end na. Yan na po yung San Vicente. At pansin nyo naman, teka, bagalan nga natin. Pansin nyo naman, nung umpisa natin doon sa dulo, doon sa may tulay, ay pagkatawid natin ng tulay, maganda na yun dahil sementado na. Opo, sementado na po yan. Kaya yung mga residente diyan sa may Santa Maria hanggang dito sa may San Vicente ay makakadaan ng maayos dito sa bypass road ng Alaminos to San Pablo. At yan po nakikita natin sa unahan na yan, ay yan na yung Maharlika Highway na galing ng Maynila tapos papunta ng Bicol na makikita natin sa unahan.
In 300 meters, turn left onto Maharlika Highway, Pan-Philippine Highway.
Diyan na pati tayo dadaan. Nakalagay dito sa mapa, kailangan kong kumaliwa pa Dolores, pero hindi ako kakaliwa diyan, kakanan ako. Dadaan ako ng Tiaong. Yan. Ito na yung ano,
Take the next left onto Maharlika Highway, Pan-Philippine Highway.
dulo. Ito na yung Barangay San Vicente. Oy, naka FC. Motor ko dati FC. So ito na mga boss yung dulo ng Alaminos to San Pablo Bypass Road. Panoorin nyo yung mga vlog natin na mga nauna dito sa Alaminos to San Pablo. Ito na po yon. At
Head south on Maharlika Highway, Pan-Philippine Highway.
yan. Yan yung pa Maynila at ito naman yung Pabicol. So bye-bye natin para makita nyo din. Kaliwa at kanan tayo dito.
Continue on Route 1 for 6 kilometers.
Yan. Ito yung Pabicol, Maharlika Highway. Hindi na tayo makapagpalipad ng drone mga musa. Talagang kitang-kita nyo naman. Ay wari ko yung makulimlim. Oh. Are, yung daan. Napakaganda, di ba? Mula dun sa may tulay hanggang dito, maganda yung daan. Kaya pagka kayo ay halimbawa, matatapos na yung bypass road na yan, yan po yung inyong madadaanan. Pero sa ngayon mga boss, hindi pa po nadadaanan ng Alaminos to San Pablo bypass road ng dire-diretso hanggang dito sa may San Pablo. Pagka kayo ay dumaan ng bypass road doon sa pinakadulo niya sa may San Juan, Alaminos, Laguna, malalampasan nyo lang ang bayan ng Alaminos. Pero pagdating nyo doon sa dulo sa may San Miguel, kailangan nyo pa rin kumaliwa. Alaminos pa din yon. Naiwasan nyo lang yung bayan ng Alaminos, yung traffic doon. Hindi pa siya advisable diretsuhan. Lalo na nga kung mapapanood nyo yung huli kong vlog, napakaputik tapos malalim. Ay paano kung malakas ang ulan na yung lugar na yun ay napuno ng tubig, eh di lubog ang sasakyan nyo doon. Kaya Bago kayo dumaan, magtanong-tanong muna kayo. Pero hangga't maaari, wag na. Lalo ta nag-uulanan dito sa San Pablo at Alaminos, ang bawat maulan, wag na. Huwag na kayo dumaan. Magsisisi kayo. Ay paano mga boss? Hanggang dito na lamang muna ang aking vlog. At medyo mahaba na rin, ilang minuto, 9 minutes. At maraming salamat sa panonood ng video ito. Simple lang ang ating vlog. Wala muna tayong SLEX TR4. Gawa ng katatapos lang natin ng ating vlog diyan sa may Tayabas, Quezon. So mag-uumpisa na naman tayo dito sa gitna, papunta ng Santo Tomas. Ayan, yun yung ating ginagawa. Gawa ng gitna, inumpisa natin dito sa Tiaong, tapos Tiaong to Tayabas, tapos Tiaong to Santo Tomas, Batangas. Yun yung ating ginagawa. Kasi mga boss, maraming salamat sa panonood ng video ito. At kita-kita tayo sa susunod na video. Uwi muna ako, makakain.